Sinupalpal naman ni Senator Rodante Marcoleta itong si Boy Blush on Jonvic Remulla matapos madiskubre ng senador na pati ang pangangalaga sa mga bata na katungkulan ng DSWD at DepEd ay inakupa na ng DILG.
Ano po ba itong ECCD, Mr. President?
It's Early Childhood Care Development Council, Your Honor, Mr. President.
Early Childhood
Care Development.
Care Development. Hindi po ba sa DSWD ito, Mr. President? Sa inyo na po ba ito? Eh bakit po napunta kayo sa pag-aalaga ng mga bata? Eh, hindi po bang inaalagaan nyo mga pulis at saka mga bumbero? Bakit po pati bata ang inaalagaan nyo na?
Pati ang pagbebenta ng mga nakumpiska na mga sasakyan ng mga kapulisan ay ibinunyag ni Senator Rodante Marcoleta.
Mga kargamento o mga items pong nako-confiscate ninyo, nakukuha po ninyo dyan sa mga iba't ibang mga gumagawa ng hindi mabuti. Nai-inventaryo po ba lahat ito? At saka ito po ba ay naibebenta? At kung sakaling naibebenta, paano po na-account yun, Mr. President? At saka legal po ba yung ibebenta po? Sapagkat confiscated items, so mga illegal po yun eh.
Pinuna at binatikos ni Senator Marcoleta ang sandamakmak na proyekto ng DILG na maganda naman sana ang layunin at pinaglaanan ng malaking pondo. Subalit, hindi na ipapatupad ng maayos ng ahensya na pinamumunuan ni Jonvic Remulla.
Ito, Mr. President, gusto ko pong maitanong, napakarami po kasing mga proyekto na ginagawa ang mga barangay. Meron po silang hapag. Ito po ay halina't magtanim ng prutas at gulay. Tama po ito, Mr. President?
Yes, the DILG Secretary and the DILG families are nodding their heads, so they confirm, Mr.
Okay. Meron pa po kayong bida, Mr.
President.
President. Ang bida ay buhay ay ingatan, droga ay ayawan. Tama po.
Yung pong bida, Mr. President, according to our DILG Secretary, is not anymore standard. Pero po yung isa, yung hapag po ay ongoing.
Bakit po? Eh, ang ganda po nito ah. Buhay ay ingatan. Ayaw na po ba nating ingatan ang ating buhay?
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Bakit ito po inalis nyo? So nung inalis po nyo yung bida, ano pong ipinalit nyo? Kontrabida. Meron pa po kasi kayong bukal eh. Ang ibig sabihin, buhayin ang kalikasan. Meron pa po ito.
That will be from the environment, Your Honor, Mr. President, sa environment program.
Oo nga po, nandyan pa rin po.
Yung ano daw po, yung wala na raw pinalit sa bida, hindi na kontra supply daw ho ang kanila talaga.
O di pwede rin, kontrabida.
So, bukal, buhay ng kalikasan, buhay pa po ito.
May mga barangays daw po na may gumagawa, Mr. President.
Aba, kailangan po, ito po ay, lahat po ito ay merong memorandum eh. Alam ko po ay pinagtibay po ito ng DILG. Meron pa po kayong kalinisan.
Bukal is tree planting, Your Honor, Mr. President. Na tree planting program sa mga barangays.
Opo, alam ko po yon. Yung kalinisan, ano po ibig sabihin nun?
Kalinisan, Mr. President, is solid waste management, Your Honor.
Opo, pero meron pong ano yun eh. May ibig sabihin kasi ito po ay mga acronym eh. Ano po yung kalinisan? Kaya ko po kasi sinusubaybayan ko yung mga programa ninyo eh. Kalinga at inisyatiba para sa malinis na bayan. Yun po yung nakalagay rito eh.
Tama po. Yan nga po ang kalinisan, Mr.
O, yung barko, ano po? Meron po kayong barko eh.
Barangay Road Clearing Operations, Mr.
Ayan.
President.
Listo sikap.
Ano yun? Disaster Risk Reduction Management, Mr. President.
Pwede na!
Ang layo naman, listo sikap, ang layo naman ang ibig sabihin. O hapag kay PBB.
Ano, alert. Ibig sabihin daw kasi alert yung pong listo.
Sinungaling ka!
<laughs>
Dagdag pa ng senador, kung naipapatupad lang sana ito ng maayos, ay malaki ang maitutulong nito sa maraming mga Pilipino.
Alam po niyo, Mr. President, kaya ko po binanggit ito, mga importante pong mga programa na kung itataguyod po, lalo na po yung hapag. Yung hapag, halina't magtanim ng prutas at gulay. Mr. President, Mr. Chair, iimbitahan ko po kayo sa minsan sa aking bahay. Doon po sa paligid noon, makikita po niyo, meron po akong tanim eh. Every 3 days or 4 days, nakaka-harvest po ako ng okra, ng talong, kamatis at konting sili. Totoo po ito, nagkamali lang po ako, dapat na nalitrato ko po para sa ganoon na ipakita ko sana sa inyo. Importante po lalo na ngayon na talagang hirap na hirap po tayo, na napakaraming mga kababayan nating naghihirap. Kung maitaguyod lang natin yung programa na yon, kahit na yung hapag lang na yon muna. Ang laki po ng maitutulong, 42,000 or more barangays in the country. Kalahati na lamang po doon siguro yung makapagtanim, maitaguyod yon. Ang laki pong maitutulong.